Huwag balewalain ang mga signs sa katawan. Huwag kailanman balewalain ang mga senyales ng iyong katawan. 1. Panginginig ng kamay at paa. Kailangan mo ng vitamin B12. Kumain ka ng itlog, spinach at uminom ka ng gatas. Number 2. Kung may pagnanasa ka sa yelo o malalamig, kailangan mo ng iron. Kumain ka ng mga gulay na kulay berde. Number 3. Kung nagkakaroon ka ng muscle cramps, kailangan mo ng magnesium. Kumain ka ng spinach, kasoy, avocado, cacao at pumpkin seeds. Number 4. Kung nagkakaroon ka ng magaspang at tuyong balat, kailangan mo ng zinc. Kumain ka ng oats, pumpkin seeds, chickpeas at kasoy. Number 5. Kung nagkakaroon ka ng pananakit sa katawan, kailangan mo ng potassium. Kumain ka ng saging, avocado, kamote, spinach at beetroot. Number 6. Kapag nagkakaroon ka ng taba sa tiyan, kailangan mo nang alisin ang labis na estrogen. Kumain ka ng mas maraming cruciferous tulad ng cabbage, broccoli at cauliflower at kumain ka rin ng carrots para maalis ang labis na estrogen.